Ito ang best investment na siguradong dadami ang pera mo at di ka malulugi. Ilan pa lang ang nakakaalam nito. Oh, chismis tayo muna. Uy, alam mo na ba na si Warren Buffett na merong net worth na 5.8 trillion pesos according sa Forbes ang ikalima sa pinakamayamang tao sa buong mundo? Yumaman siya sa pamamagitan ng mga investments. Sa isang seminar, may isang college student ang nagtanong sa kanya kung ano ang best investment. Maraming tao ang naghihintay sa sagot niya. Ang ini-expect ng mga tao ay magbibigay si Sir Warren ng company kung saan sila dapat mag-invest. Pero nagulat sila sa sagot niya. The best investment you can make is in yourself. Isa sa mga rason bakit maraming tao ang nanatiling mahirap ay dahil hindi nila naiintindihan ang sinasabi ni Sir Warren. Nagtatanong sila kung saan magandang mag-invest dahil nag-i-expect sila ng mabilisang pagyaman kahit wala namang ganon. Kapag nag-invest ka sa sarili mo, lahat ng knowledge na matutunan mo ay magagamit mo hindi lang sa pagnenegosyo, kundi sa lahat ng aspeto ng buhay mo. Ang knowledge na ito ang gagamitin mo para mabawi ang ininvest mo sa sarili mo. Again, the best investment is to invest in yourself. Investing in yourself means pag-invest ng time, effort, at money sa knowledge mo. Ikaw ba di? Ano ang ginagawa mo ngayon para mag-invest sa sarili mo?